Isang pamilya ang naglayag papuntang San Francisco sakay ng isang barko. Si Richard ay siyam na taong gulang at pitong taong gulang naman si Emmeline. Kasama nila sa paglalayag ang ama ni Richard at ang dalawang bata ay magpinsan. Habang si Paddy, ang kusinero ng barko, ay umalis. Pumasok ang dalawang bata sa kwarter ng kusinero at nakakita ang mga ito ng larawan ng babae. Nahuli sila ni Paddy at pinarusahan. Ngunit bigla na lamang nagliyab ang barko. Sapilitang dinala nito ang mga bata sa lifeboat, nahiwalay ang mga bata sa ama ni Richard na sumakay naman sa ibang bangka. Lahat ng tao ay nakaalis palayo sa barko. Ngunit dahil sa malaking usok mula sa pagsabog, naligaw sila. Sina Paddy, Richard at Emmeline ay napadpad sa kalagitnaan ng karagatan na walang pagkain at tubig. Natuwa si Paddy nang makakita ng isang isla at nagmadaling dalhin ang bangka doon. Hindi nagsayang ng oras ang matanda at sinimulang tuklasin ang lugar. Nakahanap sila ng sariwang tubig na mainom at makakain. Habang ginagalugad ang isla, nakakita sila ng isang tapayan na puno ng ram. Samantala, nakahanap naman si Richard ng isang bungo ng tao. Nakaramdam si Paddy ng kakaiba, kaya umalis sila sa lugar na iyon. Habang naghahanap sila ng iba pang bangka, sumubo naman si Emmeline ng ilang berry sa kanyang bibig. Binalaan siya ni Paddy na ang berry ay nakakalason. Pinilit nitong ipaluwa ang kinain ng bata. Nagpasya silang sumilong sa dalampasigan at umaasang mailigtas sila ng makakakita. Tinuruan ng matanda ang mga bata kung paano manghuli ng isda, magtayo ng masisilungan at marami pang iba. Isang gabi, habang umiinom ng rum si Paddy, nakarinig ito ng kakaibang ingay na nagmula sa kabilang bahagi ng isla. Kinabukasan, tinuntahan ng matanda ang pinagmulan ng ingay at nakakita ito ng karne sa ibabaw ng bato. Tumakbo si Paddy pabalik ng dalampasigan. Sinabihan nito ang mga bata na huwag pumunta sa kabilang bahagi ng isla. Isang gabi, nalasing ang matanda sa pag-inom ng rum. Nagsayaw ito kasama ng mga bata at pagkatapos nakatulog ito malapit sa apoy. Nagising ito kinaumagahan at lumangoy sa kabilang panig ng isla na lasing. Nang magising sina Richard at Emmeline, hinanap nila si Paddy. Sumakay sila sa bangka upang hanapin ito at nakita nilang patay na ito. Nang makita ang bangkay ni Paddy, nahintatakutan ang mga bata. Gusto nang umalis ni Emmeline sa lugar dahil pakiramdam nito, hindi na niya kayang mabuhay doon. Sinunod nila ang lahat ng tagubilin na itinuro ni Paddy sa kanila. Nagtipon sila ng maraming pagkain at nagtayo ng masisilungan upang mabuhay. Lumipas ang panahon at lumaki na sila ng husto. Matapos manirahan sa isla ng maraming taon, natuto silang mabuhay at ginugol ang buong araw sa pagbuhay ng pagkain. Nagtayo sila ng tirahan at ginawang tahanan ang isla. Isang araw habang lumalangoy, nalaman niya na ang dugo ay mula sa kanyang katawan.
Naranasan nito ang regla sa unang pagkakataon, ngunit wala itong kaalam-alam. Kalaunan, tinanong ng binata ang pinsan tungkol sa pagdurugo nito. Gustong suriin ni Richard ang katawan ni Emmeline kung may sugat ito na maaaring maging sanhi ng pagdurugo, ngunit tumanggi ang dalaga na makalapit ito.